Ayan. So, update lang guys dito sa New Washington. So, ayan, malakas na po yung hangin. Kita nyo naman. Ayan o. Ayan. Tapos, maulan na rin guys. Ayan. So, kaninang umaga, maganda pa. So, napakatahimik. Pero ngayon, ayan na oh. Ayan. Palakas na ng palakas yung hangin. Ayan. So, nararamdaman na namin yung bagyong Kristine dito. Ayan. So, sana po mag-ingat po tayong lahat. Ayun, no? So, malakas talaga yung hangin. Kasi guys, kapag may mga bagyo, una talagang nakakaramdam ay kami dito sa New Washington. Kasi open sea po talaga guys yung New Washington. So, ayan, no? Lakas na po ng hangin doon. Kitang-kita nyo guys.